Importanteng tradisyon ng mga Pilipino ang Noche Buena. Ginaganap ito tuwing December twenty-four o yung gabi bago magpasko. Galing sa salitang Espanyol ang Noche Buena, na ang ibig sabihin sa Pilipino ay magandang gabi. At talaga namang maganda ang gabi. Ito yung gabi ng reunion ng mga pamilya, mag-aama, mag-iina, magkakapatid, kasama na ang pamangkin at apo na hindi madalas magkita-kita sa buong taon, pero sa gabing ito magkakasama. Hindi kumpleto ang Noche Buena kung walang masasarap na pagkain. Siyempre may handang lechon, hamon, queso de bola, pansit, lumpia, bibingka, puto bumbong, tsokolate at iba pa. Hindi naman kinakailangan yung grande. Kung kulang sa budget, kahit simpleng handaan lang, pwede na. Ang importante ay magkakasama na mag-celebrate sa kapanganakan ng Mesiyas. Larawan ito ng kasaganaan na nakalaan para sa mga anak ng Diyos. Ang nakasulat sa Book of Isaiah ay ganito: On this mountain, the Lord of hosts will make for all peoples a feast of rich food, a feast of well-aged wine, of rich food full of marrow, of aged wine well refined. Ang masaganang handaan sa kaharian ng Diyos ay bukas para sa atin dahil kay Jesus. Pray tayo. Lord, salamat po sa masaganang Noche Buena namin itong Kapaskuhan. Patikim lang ito sa masaganang selebrasyon na nilaan mo sa amin sa iyong kaharian. Salamat sa kaligtasan na hatid ng iyong anak na si Jesus. Sa iyo lamang ang papuri at pasalamat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.